Yo, yo, yo mga katombi, ngayong araw nga pala ay huling araw na ng ating paglilinis. Siyempre, kudkuda na naman to the max. Alam nyo, dito sa bansang Europe ay bawal dito ang maarte. Ang kailangan mo ay magsipag at magtiyaga. Dahil pag ikaw ay maarte, walang pupuntahan ang iyong buhay. So ako ho ay sanay na sa ganitong trabaho. Kung ako ay dating factory worker, ngayon ho, mas nai-enjoy ko ang buhay ko. Hindi naman sa dahil malaki ang sahod dito. Syempre, doble rin ho ang gastusan dito. Ang kailangan mo lang dito ay ang diskarte at kung marami kang extra work, doon ka lang makakaipon. Kaya naman, ako, nagtsatsaga ako dito para matupad ko lahat ng aking mga pangarap. Hindi para sa aking sarili, kundi para sa aking mga magulang. Kaya sa mga tao dyan na tinatamad at wala kayong maisip para mabuhay kayo sa inyong pamilya, alam nyo, marami hong paraan. Pwede kayong magtinda, gaya ng ginagawa ko rin dito sa Paris. Pero alam nyo, ang buhay ay maikli lang. Kailangan din natin yan i-enjoy. So ayun lang, God bless at ingat tayo palagi.